Hi guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video po, pag-uusapan natin itong isang napili nating comment mula po sa ating viewers at subscribers dito po sa Usapang Loan at Online Lending. So shoutout po kay Rio Calanias. Salamat po sa panonood niyo po at sasagutin namin yung comment ninyo at yung mga nakasama niyo po doon sa thread na yon. So sabi pa niya dito, "Hi sir, grabe ang mga banta nila sa akin at sa pamilya ko po. Itutumba daw nila ako kasama pamilya ko. Salamat sa mga videos niyo sir. God bless you po." Then nag-comment din si Jokens ng same po. Tapos, "Sir, ask ko lang po, ano po pwede ko gawin po kasi wala po talaga akong pambayad sa ngayon po. Nakikiusap naman po ako sa kanila na kung pwede sa katapusang sahod na po ako magbayad pero hindi po sila mapakiusapan. Ano po pwede kong gawin? Nanghaharas na po sila pati mga contacts ko. Tinitext na po nila." Opo, same po sa akin. Grabe sila mangharas po, sabi ni Jokens. Then, si Kay Kay Bal, "Hello po, ganyan din po sa akin. Sana may makapansin." Kay Kay Bal, minention niya. Kaya nga po, sana may makapansin po. Nung una kasi, nababayaran ko pa po sila. Eh ngayon, di ko na po kaya bayaran sa ngayon. Eh ayaw ko na kasi umutang sa OLA para pambayad kasi lalo lang akong malulubog. Kasi nakakahiya man, dumami na po sila eh. Tapos isang araw pa lang Joko, grabe na silang manghaharas sa calls at tawag po. Eh hindi ko naman sila tatakasan. Babayaran ko sila isa-isa. Kaya lang po hindi po sila napakiusapan. So ganyan po ang experience ng halos karamihan na mga nagiging biktima ng mga online lending app. So kapag hindi po kayo nagbabayad sa due date, sigurado po na haharasin talaga nila kayo. Yan po ang parang desperate move na gagawin ng mga OLA collectors kapag lumagpas na po kayo doon sa agreed date na dapat kayo po ay magbabayad. Pero sa kaso naman ni Rio Calanias, nambabanta na sila sa buhay niya at pati sa pamilya niya. So gaya ng sinasabi ko sa iba ko pa mga video, ang mga online collectors kapag wala na talagang pag-asa na mababayaran pa sila, so parang paghihiganti na lang din para sa kanila na kung ano man yung pwede nilang masabi sa inyo ay sasabihin talaga nila. Para siguro makatabla din na hindi kayo nagbabayad, so ayun, yung lahat ng below the belt na salita ay ipapalabas na nila para kayo po ay kahit papano ay masaktan. Oo, masasaktan kayo. Pero guys, so far sa dami-dami ko na ring nakakwentuhan na mga naging biktima na gaya din po sa inyo, hindi po totoo yung pinagsasabi nila. Wala pa naman pong nangyayari. Pero for reference lang po, dapat yung kung nakakatanggap kayo ng mga text messages or mga tawag, i-report nyo po sa pinakamalapit na police station. I-blatter nyo po if in case na mayroon talagang masamang mangyayari sa inyo at sa pamilya ninyo, at least mayroong guide yung mga authority natin kung sino yung pwedeng singilin. Oo, wag niyo pong burahin yung mga text messages nila na nambabanta. Although sa mga police station, nahihirapan din po kasi silang i-determine kung sino yung mga yon. Pero i-blatter nyo lang kahit hindi nyo alam kung sino man yon. Kasi yung mga nagte-text po sa inyo, hindi po gumagamit ng pangalan, or kung mayroon mang pangalan, hindi rin gumagamit kung ng company kung kanino sila nag-represent. Kaya mahirap talaga, mahirap po sila tukuyin. Ang pwede niyo din gawin, pumunta din po kayo sa pinakamalapit na NBI station or NBI office para isumbong niyo po yung mga ginawa nila at pwede niyo po silang kasuhan ng cyber libel. Oo, ang NBI mayroon po silang anong tawag dito, kakayahan na i-determine kung kanino galing yung text messages na yon, pero it takes time. Pero at least marami kayong magsusumbong doon sa NBI at mabibigyan agad nila ng pansin yung pagsumbong ninyo. So again, yung mga below the belt na mga salita at pananakot, pambabanta, ginagawa ng mga desperate OLA collectors yan kapag wala na talagang pag-asa na masingil kayo sa utang ninyo sa kanila. Pero based doon sa mga nakausap ko na rin at nakwentuhan, wala pong nangyari. Kasi dinedma lang din po nila yung mga pambabanta na yon. Yung mga taong yan sa likod ng mga text messages at sa iba't ibang numbers, natatakot din yan humarap sa inyo. Natatakot din yan humarap or pumunta sa bahay ninyo. Baka ipapadampot din po sila. Kasi illegal po yung ginagawa nila. Hindi pwede na mambanta ka dahil lang po doon sa utang na yon. At ang utang pa naman ay hindi naman ganun kalaki. Oo. Can you imagine? Ang liit-liit lang ng utang mo pero yung the way na naningil po sila sa inyo ay parang milyones na yung inutang mo. Ang lakas lang kasi ng loob nila na sabihin yon dahil hindi natin sila kilala, hindi niyo po sila kilala. Nasa likod lang po sila ng iba't ibang numbers. Kahit nga yung opisina nila, hindi nila kayang ibigay sa inyo dahil natatakot din po yan sila na matrace or ma-raid yung opisina nila at mahuli sila. So, hindi talaga nila gagawin na kapag kayo ay siguro ang pwede nyo pong gawin ay hingin yung opisina nila kung saan sila naka-office ngayon, naka-locate ngayon, para doon na kayo magbabayad. Hindi talaga yan sila papayag kahit anong gawing pakiusap. At guys, kapag hindi na po kayo makapagbayad sa kanila, huwag nyo pong subukang makiusap or mag-effort pa kayo na makiusap sa kanila at hoping na papayag sila na pwede nyo po silang bayaran sa susunod na buwan or kung kailan mayroon po kayong pera or nagkasahod na po kayo. Kasi hindi talaga yan sila papayag. Hindi yan papayag kahit lumuhod pa kayo sa harapan nila. Ganyan po yung estilo ng mga OLA collectors. Gagawin nila ang lahat kahit ikakasama mo, or masasaktan ka sa damdamin mo. Basta pag oras ng bayaran, dapat bayaran niyo po sila. Hindi niyo po sila pwedeng pakiusapan na wala pa kasi akong pera ngayon, so baka pwede bukas or the next day or next week or next month. Walang ganon sa kanila. Ang sa kanila po ay pera, pera-pera lang po. Ang gusto nila kung magkano yung computation nila doon sa pwedeng kikitain nila mula po sa inyo, yun na yun. At kapag hindi kayo nakapagbayad, doon na lalabas yung banta na talagang akala mo totoo. Pero yun nga, hanggang pananakot lang yun dahil hindi ninyo sila kilala. Nasa likod lang po sila ng iba't ibang mga numbers at yung mga text messages na grabe. Pag nakapag caps lock naman ay buong buo talaga. So galit na galit yung mapapansin mo doon sa mga text messages nila. So ang pwede nyo pong gawin dyan para manahimik at hindi na kayo maistorbo, Magpalit po kayo ng number para hindi nyo na mabasa yung mga text messages na kahit gaano ka katatag, masasaktan ka rin. Dahil yung mga sinasabi doon ay talagang bababuyin ka. At nakakapanlumo talaga yung mga text messages na yun. Wala po yung limitation yung mga text messages. Sobrang sakit. Kahit tapangan mo man yung sarili mo, masasaktan ka talaga. So para maiwasan mo yon, magpalit po kayo ng number at mag-deactivate po kayo ng FB. Then, kung ano man yung mga text messages na natanggap nyo, i-report nyo po sa, or ipablatter nyo po sa police station or pumunta po kayo sa NBI. Then, ang NBI po, yung mga text messages na hindi po alam kung kanino galing yon, kukunin po ng NBI yung SIM card ninyo at sila na po ang bahala doon para tukuyin kung sino yung sender na yon. Mayroon pong software o mayroon pong device ang NBI para matukoy nila kung saan galing based po doon sa mga text messages na inireport nyo po sa kanila. So again, marami po sa kanila ay pawang pananakot lang, pero for reference po, if in case hindi natin alam, kailangan nyo ding mag-report at magpa-blatter. Huwag kayong matakot. <clears throat> Hindi po totoo yung mga sinasabi nila. Marami po ang nakakaranas na gaya sa naranasan ninyo na hanggang ngayon ay buhay pa naman sila. At wala din namang pumupunta sa bahay nila. Mas maganda nga yung pupuntahan sa bahay para matukoy nyo po kung sino yung mga taong yun, kaso hindi po yan sila pupunta. Hindi yan pupunta dahil pagkatapos nila kayong babuyin, baka gusto nyo po silang ipadampot or ipahuli. So, ganyan na lang po ang gagawin ninyo. Anyway, shout out po kay Rio Calanias, Jokins, at saka kay Kaibal. Maraming salamat po sa palaging panonood ng aking mga videos. Then, manood pa po kayo sa iba ko pang mga video. Ang dami ko pong video dyan na maaaring magbigay sa inyo ng gabay at tumatag, magkaroon kayo ng self-esteem at magkaka-idea din kayo paano labanan yung mga namimihasa na mga online lending collectors. So, maraming salamat again. Shout out po sa lahat. Hanggang sa muli. Paalam.